Pasapit na ang 8:00 ng gabi nang magsimulang mapuno ng mga bisitang nakaitim na tuksedo at kumikislap na bestida ang malawak na sala sa mansyon ni Don Armando Velasquez. Nakaangat sa kisame ang chandelier na tila korona ng mga tala at sa pagitan ng kuminang na kristal, paulit-ulit ang kantiyawan at tagay para sa nalalapit na anibersaryo ng kumpanya ng Don. Nasa sulok lamang si Rosa, ang payapang kasambahay na 3 taon nang naglilimas ng alikabok at nagliligpit ng pinggan sa mansyong iyon. Suot ang kahel na uniporme at mahigpit na nakapusod ang buhok upang maitago ang ilang hibla ng puti na nakuha sa puyat at pag-aalaga sa amang may sakit sa probinsya. Buong maghapon na siyang hindi nauupo. Kaninang tanghali pa siya nagtatakbo sa kusina, ngunit ngayon, tangan ng maliit na basang trapo, patago niyang pinupunasan ang pinakintab na gilid ng grand piano na nakapwesto sa gitna ng silid, parang higanting itim na kabayo na handang tumakbo sa kalawakan. Hindi niya alam na iyon mismo ang magiging dahilan ng pagtatanghal na hindi niya kailanman hiniling. Naglalakad siya palapit sa veranda upang magsalin ng lemonade sa tray nang marinig niya ang malakas na boses ni Marco, apo sa pamangkin ng Don, at pinakakilala sa pagsuway kahit sa sariling ina. Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment niyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa mga ganitong kwento, i-like na ang video, mag-subscribe, at itap ang notification bell dahil bukas may isa na namang kwento tayong puno ng twist, hindi kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Tara, ituloy na natin ang kwento. Tita Helena, kumpleto na daw ba ang program? Nakakasawa na yung mga classical na tugtugin ng hired pianist? Marami bang mas exciting? Sabay turo sa kanya nang mapansing dumaraan siya. Bakit hindi natin subukan si Manang Rosa? Baka may tinatago ring talento. Binigyan siya ng ilang bisita ng maiiksing palakpak na may halong biro. Natatawa ang ilan, nag-aakalang wala namang mawawala kung pagtatawanan lang ang kasambahay. Sinubukang pigilan ni Ma'am Helena, ang anak ng Don at pinakamaawain sa pamilya, ngunit nabulungan agad ni Marco. Entertainment lang, tita, para hindi mainip si Lolo. At dahil gustong mapatawa ang Don, na kasalukuyang nakaupo sa malambot na silyang pula, pumayag si Dona Carmela, asawa ng Don, pumikit at nagsabing, "Sige nga Rosa Hija, di ba ikaw ang lagi kong naririnig na kumakanta habang nagwawalis? Baka marunong ka ring tumugtog." Nanginig ang kamay ni Rosa at muntik nang mabitawan ang pitsel. Bumundol sa dibdib niya ang alaala ng kanyang ina, si Aling Teresita, dating organista sa kanilang baryo sa Quezon.
Noon, ipinangako niya sa sariling hinding-hindi na hahawak ng mga pindutan ng anumang instrumento pagkatapos masunog sa malaking baha ang kanilang lumang bahay kasama ang lumang piano na inipon ng ina mula sa paglalako ng bibingka. Ngunit ngayon, sa harap ng mapanuring tingin ng mga bisita at sa utos ng amo, hindi niya pwedeng tanggihan. Lumapit si Rosa, kinuha ang kapirasong panyo sa bulsa para pahirin ang pawis at marahang umupo sa bangkong yari sa ebano. Sa pagdikit pa lang ng mga daliri niya sa malamig na ivory ng piyesa, naramdaman na niyang bumabalik ang sigla ng kabataang tinuruan siyang mag-minuet in G ng ina tuwing patapos ang hapon. "Anong tutugtugin mo, Manang?" Tanong ni Marco, may halong pang-aasar. Napatingala si Rosa. Nakaluwang ang bibig, walang maibalik na salita. Hanggang sa sumagi sa isip niya, ang Clair de Lune, paborito ng kanyang ina. Simple, masinop, ngunit humahaplos sa kaluluwa. Nang iguhit ni Rosa ang unang hanay ng nota, halos walang tunog. Nanginginig pa ang kamay, parang sinisipat kung maaalala pa niya ang mga tahimik na hakbang ng melodya. Pinandilatan siya ni Marco sa wari naiinip. Ilang bisita ang nagkunwaring nagyoning. Ngunit sa ikalawang ulit, mas malinaw na ang retrato ng beat. Bumaba ang kaliwang kamay sa deep C, umangat ang kanan, at dahan-dahang nag-alakbay sa mga hambingan, G, A, F, G, at biglang nagkaroon ng kakaibang kaluwalhatian ang silid. Tumigil sa pag-uusap ang dalawang engineer sa tabi ng Don. Ang waiter na may hawak na tray ng wine, natigilan ng bahagya at muntik nang mabitawan ang baso. Nag-ising ang chandelier sa patak ng mga nota. Kumalat na parang pinong bulaklak ang tunog na tumama sa pisngi ng mga nakikinig. Habang umiikot ang arpeggio, unti-unting tumuwid ang likod ni Rosa, sumampa ang balikat at nagwakas ang panginginig ng daliri. Parang sinapian ng alaala ng ina. Naalala niya ang gabing kagaya nito nang nag-spark ang ilaw ng gasera habang sila'y nag-e-spelling ng Jesu, Joy of Man's Desiring. Tila nangungusap ang bawat tipa. Pumapalakpak sa puso ng batang si Rosa. Sinasabing hindi kailanman mawawala ang musikang tinuruan ng pag-ibig. Naluluhang napamulat si Marco. Hindi makapaniwala na ang bawat pindot ni Rosa ay mas malinis pa kaysa sa huli niyang napanood na resital. Nang umabot sa crescendo, hinila ni Rosa ang hangin, hinigpitan ang pedal, at itinulak palabas ang kaisa-isang high note na parang pagputok ng liwanag sa unang araw ng tag-init.
Tumigil siya sa huling major chord, dahan-dahan niyang binitawan ang pedal at binalik sa dating pwesto ang kamay, kasabay ng paghinga ng buong silid. 7, 8, 9 na segundo ang katahimikan. Pagkatapos noon, pumailanlang ang palakpak ni Ma'am Helena, masigla at mabilis. Parang nalaglag ang isang bag ng confetti sa kaharian. Sumunod ang isa pang palakpak mula sa Don mismo, na matagal nang hindi tumatayo mula sa kanyang silya ngunit ngayon pilit na iniaangat ang katawan para magsaludo sa kanya. Humagulgol si Doña Carmela dahil nitong nakaraang taon pa lang ay namatay ang nakababatang kapatid niyang pianist at biglang bumalik sa isip niya ang huling piyesang itinutugtog nito. Dumagsa ang palakpak, kumulog sa dingding, hanggang sa mapansin nilang biglang lumuhod si Marco sa tabi ng piano, hawak ang dalawang palad, nakatungong parang batang napalo at mahinang bumubulong ng patawad, "Manang, nagkamali ako." Lumapit si Don Armando, ang katawan ay umuga sa baston ngunit hindi ininda ang sakit. Hinaplos ang balikat ni Rosa at malakas na sinabi, "Mula ngayong gabi, ikaw na ang magiging music consultant ng Cultural Foundation namin. Ikaw ang mangangasiwa sa scholarship fund na nagpapaaral sa mga batang musikero sa baryo. Taasan ninyo ang sweldo, bigyan ng formal lessons at isang full-size piano na mailalagay sa lumang bahay nila sa Quezon." Nagtilian ang ilang kasambahay sa likod. Natulala si Rosa, hindi agad makapaniwala. Kumapit sa kanya si Maria, kapwa helper, umiiyak at nag, "Salamat po sa Don." Ngunit mas lalo siyang naluha nang dumating ang mensahero ni Hukom Ramirez, isa sa bisita, may dalang sobre. Napanood ka raw niya mula sa veranda at gusto niyang i-feature ka sa charity concert para sa mga batang may leukemia. Napayuko si Rosa at sa unang pagkakataon, hindi niya napigilang mapaluhod, hindi sa pagmamakaawa, kundi sa sobrang pasasalamat. Hinawakan siya ng Don sa braso, itinayo at hinaplos ang likod. "Anak, hindi kita kasambahay ngayon. Bisita ka namin, maestro ka namin. Bangon." Nang mag-uwian ang mga bisita, iniwan nila ang grand piano na bukas pa ang takip, parang nakangiti sa tagumpay niya. Binigyan siya ng tagalinis ng puting panyo upang pahirin ang luha. Hinawakan niya ito, inamoy, at sumumpang hindi na muling itatago ang talento. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, nag-umpisa na siyang gumawa ng lesson plan para sa unang 8 bata sa baryo. May hinihintay na ring truck na maghahatid ng lumang upright piano na pinarestore ng Don. Bago siya umalis upang bisitahin ang ama sa Quezon, binulungan siya ni Ma'am Helena, "Rosa, ang galing ng musika mo, pero mas magaling ang puso mo. Huwag mong hayaang patahimikin ulit ito ng hiya." Ngumiti siya, tumango, at niyakap ang ginang ng mahigpit na parang kapatid.
Sa jeep pabalik ng probinsya, nakaupo siya sa tabi ng bintana, hawak ang sobre ng scholarship grant, at habang binabasa ang pangalan niya, Rosa S. Talusan, Acting Director, Velasquez Foundation for Rural Arts, narinig niya sa malayo ang ingay ng kuliglig. Pumikit siya, inalala ang unang araw na tumugtog siya ng Clair de Lune sa kanilang barong-barong sa gitna ng kuliglig at alingawngaw ng palayan at napangiti. Nasulyapan niya sa salamin ng jeep ang sarili, suot pa rin ang lumang kahel na uniporme, ngunit hindi na iyon nagpapaalala ng kahihiyan. Paalala na iyon ng yugto kung kailan ginamit ng musika ang isang simpleng kasambahay para pukawin ang puso ng mayayaman at ipaalala sa lahat na ang tunay na kayamanan ay hindi kumikinang sa kristal kundi tumutunog sa bawat tekla kapag may matapat na kaluluwang nangangahas humawak dito. Sa pagpikit niya, naulinigan niyang muli ang dulo ng piyesa, ang tunog ng huling chord na unti-unting nilamon ng katahimikan, at sa pagitan ng dalawang tibok ng kanyang puso, bumungad ang boses ng ina. Anak, basta't may laman ang musika mo ng pag-ibig, kahit sino pa ang magtangkang ipahiya ka, ang tao't langit ay luluhod para makinig. Ano ang masasabi mo sa kwento natin ngayon? Meron ka bang natutunan? Paki-comment lang sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, paki-hit ang like at huwag kalimutan mag-subscribe at etap ang notification bell para updated ka dahil ako ay mag-a-upload ng bagong video araw-araw alas 6 ng umaga. See you tomorrow, buddy!